Eto mga kahabi, gumawa ako ng DIY air diffuser gamit ang Matala hose. Nakagawa at nakapag-install na tayo nito sa mga dating pan natin at okay naman yung result, maganda naman yung bubbles na nilalabas niya at maganda pa siyang tignan sa ating KOI pond. Napakadali lang din itong gawin, kaya kung gusto mong subukan, panoorin mo itong video na to. Pero bago po yan, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, gagawa po tayo ng DIY air diffuser para po dito sa ating KOI pond. Nakapag-set up na po tayo ng ganito sa mga old pond setup natin. Kaya ngayon gagawin po natin dito. So napakadali lang po nitong gawin, kaya tara, gawin na po natin. So yan guys, pasok po tayo dito sa aming relaxing area. <laughs> Ito po yung ating KOI pond mga kahabi. At ayan po yung mga isda natin dito. Yung ating shiro at saka itong dalawang kuhaku. Sa mga bago pa lang dito sa ating channel, trapal pond na po ito ating KOI pond at hindi po ito concrete pond. Ayan. At di rin po naka bottom drain yung setup ng pond po natin na to. Yung pump po natin ay nandito po sa ating KOI pond. At yung gamit po natin dito ay Pereha PB12000. Ayan. Pero kung gusto nyo naman po ng naka bottom drain na setup na trapal pond, may video din po tayo ng setup po na yan ng old pond or yung mga previous pond po natin. Kaya pwede nyo pong i-check dyan sa channel po natin. Ito po yung controller ng ating Pereha. Nakaset lang po siya sa 60 watts, which is 11,000 liters per hour. Kung paano po gumagana tong setup na to, hinihigop po ng ating water pump yung tubig na galing po dito sa skimmer at saka sa bottom pipe natin, at dito dumadaan sa pipe po na to papunta dito sa ating DIY na filtration system, which is itong mga sirang refrigerator. At pinifilter yung tubig, tapos yung pipe niya sa ilalim, connected po siya dito sa ating spillway, pabalik naman dito sa ating KOI pond at malinis at safe na po yung tubig. Pasilip ko po sa inyo itong ating mechanical chamber, which is filter brush po yung gamit natin. At ayan, ito po yung kadalasan na nililinis natin. Ito namang isa ay itong bio chamber natin, which is nandyan po yung mga biological filter medias natin, kagaya na po ng mga lava rock, ceramic rings, yung mga ganun. Meron din po tayo dito mas maliit na KOI pond, pero same setup na din po siya nitong malaking pan natin. At maliliit lang po yung mga koi na nandito, pero same setup lang po siya nitong big pan natin. Kaya kung gusto mong mag-setup ng KOI pond na katulad nito, available na po yung mga videos po natin dyan, from framing hanggang sa paggawa ng filtration system. Meron po tayong complete video po dyan. Ngayon, gagawa po tayo ng air diffuser kasi papalitan ko po yung mga air stone po na yan. Tatlo po yan. Kasi ayaw ko po nang may mga nakalawit po dyan na mga, ayan, mga hose, para yung diffuser na lang po yung ilalagay natin dyan sa ilalim. Same purpose na naman po siya at mas malinis po siyang tignan. Yung gamit po pala natin na aerator or air pump ay etong Risan na brand at 46 watts po siya.
At sakto na naman yung airflow niya dito sa ating KOI pond. Ngayon, ito po yung mga materials na kailangan natin i-prepare. Meron po tayo ditong hose, T-connector, gunting, cable tie, at etong rubber mat. Malalaman niyo po yung purpose nito mamaya. Tapos, ito yung pinaka-importante, yung gagamitin natin as diffuser, air diffuser, itong Matala hose. Matala hose po yung pangalan niya. Meron na po kasi itong mga butas na para po siyang airstone. 1 meter po itong binili natin. Sa pag-assemble po nito, ganito lang po siya kasimple. Itong T-connector natin, ilalagay po natin siya dito, kasya po siya. Yung size po pala nito, dalawa po ito na size. Itong maliit at saka yung mas malaki po dito na Matala hose. Pasok lang po natin dito. Tapos yung isa, ayan. Ayan po yung magiging itsura niya. Tapos, para masecure po natin dito, kailangan po natin lagyan ng cable tie. Kasi pag di po natin nilagyan nito, mas marami po yung hangin na lalabas dito na part. Na-try ko na po ito nun. May mga mas malakas po yung hangin dito, di po siya na-distribute dito sa area po ng ating matala. Kaya kailangan po talaga natin lagyan dito ng cable tie. Higpitan lang po natin para di po dito sumingaw yung hangin, para ma-distribute po talaga dito sa matala hose natin yung hangin ng galing sa ating compressor. So ayan. Tapos kukonect na po natin dito sa hose. Ayan. So wag po kayo mag-alala, maglalagay po ako ng mga shop kung saan tayo pwede makabili ng mga ganito. Ganyan lang, napakasimple lang po niya. Tapos ito, i-connect na po natin sa compressor or air pump para gumana po siya. Marami naman po pwede natin gamitin na pampabigat po dito para lumubog po siya. Yung iba nagamit ko yung mga tiles po dyan, yung iba pwede po semento, mga stainless. Kung bibili po kayo ng ready-made na po na ganito, medyo may kamahalan din po siya kasi yung holder po niya ay stainless po kasi, kaya medyo mahal din po talaga siya, pero quality naman siya. At di na po kayo mamomroblema na pag set up, ready-made na siya, i-connect nyo na lang po dito. Pero kung budgetarian po kayo, same po sa atin dito, pwede naman po kayo magbuo ng matala hose kagaya po nito. Same process na naman din po siya. Napaka-importante po nitong rubber mat, lalo na po sa setup po natin na trapal pan, yung lahat ng pump natin, yung mga pipe, kung ano po yung ilalagay po natin dito sa ating KOI pond, nilalagyan ko po yung ilalim ng ganito. Yun po yung isa sa dahilan kung bakit nabutas po yung ating KOI pond, dahil kumikiskis yung vibration po ng yung kagaya na po ng pump natin, may nagbabibrate po siya doon sa ilalim, may movement po yung sa airstone po natin. Tapos kumikiskis po siya dun sa ating trapal, kaya kung minsan nagkakagasgas at nabubutas po yung ating trapal. Isa po yan sa dahilan. Ito po yung ginagamit ko. Ilalagay po natin dito yung mga air stone or kahit anong pabigat na pwede nyo po magamit, basta safe lang po sa ating mga alagang isda. Kung concrete pond naman po yung inyong KOI pond, ay wala naman pong problema. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng pabigat ito. Pero bago po yan, itaas po muna natin to. Dinirect ko na po muna. Ayan, compressor. Ito, the moment of truth. Okay, may bubbles naman dyan. Mas malinis po siyang tignan. Tapos lalagay po natin dun sa ilalim. Yan. Yung iba tinatawag po itong oxy-ring. Kasi oxygen ring po siya. <laughs> Pag di po natin nilagyan ng pabigat, lulutang lang po kasi siya. Ayan. Ito, at nalagyan na po natin ng zip tie or itong cable tie. Ito mga kahabi, may ginawa po tayo adjustment. Di po kasi kaya nitong mga airstone natin at lumulutang po kasi siya, kaya ito na lang po yung ginawa natin. Ayan. Meron pa rin siyang rubber. Tapos meron po tayo ditong bricks. Itong mga stones po siya, pampabigat. At ito, na-test po natin na okay naman po siya, lumulubog na. Kanina di po kasi kaya, kaya ito pinalitan po natin. So ayan, yan po yung itsura ng setup natin na to. So ayan, try po natin. Ayun. Ayos. Lakas. So ngayon, shoutout po muna tayo. Shoutout sa iyo, Freddy PH Vlog from Zamboanga del Sur, at sa lahat po ng mga kahabi natin dyan. At kay Gabs Tonight Pets from Jolo, Sulu. Maraming salamat po sa inyo lahat dyan mga kahabi, at thank you for always watching. At ayan mga kahabi, na-install na po natin. Ganda yan tignan. Napaka-fine ng mga bubbles niya. Yun. So kung gusto nyo pong gumawa ng katulad nito, napakadali lang po niya gawin. At may mga shop po tayo dyan na nilagay para makapag-order kayo ng mga materials na ginamit po natin. Yun. Tapos doon na area, makikita pa natin yung mga alagang isda natin. Yan, ganda. Mas malinis na po siyang tignan compare po nung may mga nakalambitin na mga hose dito sa ating KOI pond. Ito, isang area lang, dito lang na area. Tapos dito sa kabila, malinis na po siyang tignan. At yan, mas maganda naman po kung ganito, di ba? Na dito lang sa area na to, na may diffuser tayo dito compare po doon nagkalat po yung ating mga air stone. Kung gusto mong gumawa na katulad nito, may mga shop po tayo dyan na pwede ka maka-order.
So yun mga kahabi, ganun lang po natin ginagawa yung air diffuser na matala hose po yung gamit. So napakadali lang kaya pwede nyo pong gawin. So yun, nandito na po muna yung video natin mga kahabi. Maraming salamat sa panonood and thank you. See you po ulit sa susunod na video. Peace out!